Naiintindihan ko po, kaya nga po yung dyan sa regional wage boards at yung kasalukuyang mekanismo sa kung paano itinatakda ang pagpapasahod, eh wala po talagang lohika yan. Yung RA 6727, yung regionalization of wages. Kaya nga ho, kahapon, tama ho yun, nandun din ho kayo sa Senate Committee on Labor at nagpahayag din ho kayo ng inyong pagtingin doon sa pagkakaroon ng isang national minimum wage, eh ang tindig po dyan ng mga manggagawa, eh dapat nang repasuhin yung batas na yan dahil mahigit 36 years, mag-aapat na dekada na mula nang naisabatas yung RA 6727. And the position of the workers, very clear. Kailangan ng repasuhin yan. Kaya po ginagawa ng Kongreso ang kanyang trabaho para repasuhin na yung RA 6727 na na-enact noong 1989. Ngayon po,